Mm. Alam mo din, hindi lang po. Pero wala, di ba? Okay. Demonyo. <coughs> mm. <coughs> mm. <Poo! coughs> mm. okay. Pulang, pulang, pulang. <coughs> okay. Ang dasal lang. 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 lang po. Isin mo yung pulang. Hindi, okay na po. No? Hindi uh, Hindi po. Ito, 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 ito. Hindi po. Ito, ito, ito. Hindi po. Hindi po. po. Okay hmm. Oh. Wala. ban na po yan. Mm. na muna. Hindi na muna. ko ha. Lupin ko. Sige po, sige po. po. Okay. Ta, na yung mga tao rito. Namumuhay kami ng maayos. Nagkakaintindihan. Pinadala ka ba ng magkukulang? Ha? Ha, ah, ikaw lang pumunta rito. Ah, wakasin nyo to, ha? At bulong sabi ko kayo. Sa ngalan ni Jesus, aming nagpapagintas. pu